Hi, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, no? So, ito na po, no, babasahin ko na po yung isang reading, no? Yung last situation, ano, bago po ako pumunta sa reunion namin, ay ibabasahin ko po itong number 3. Yan. Pero baka gabi ko na po ito ma-post kasi po i-edit pa po natin para malakas talaga ang boses, no? So, kamusta po kayo, no? Nagustuhan niyo po ba yung situation 1 and 2? Yung situation 1 po at ang situation 2 ay halos pareho, they can't let you go, they can't move on from you. Para pong may pagsisisi, resentment, but they have pride, ego, yung alam ko situation number 2 yata yun, no? So, ano po kaya ang nag-iintay sa ating last situation, which is situation number 3, no? Ano po kaya yung nakikita natin o makikita natin dito sa situation number 3? Okay? Simulan na po natin. For our first card, we have emotions overwhelm me. Meaning, dito po ay pinapaliwanag niya sa'yo na he has mixed emotions, no? Iniisip niya po na sobra pong ano yung emotions niya, no? Hindi niya na po maintindihan, ano? Talagang punong-puno po siya ng emosyon sa mga oras na to na hindi niya po kinakaya yung emotions. Minsan po sobra siyang aligaga, minsan po para siyang iiyak, no? Yung emptiness po nararamdaman niya. And pag nangyari po ito, nararamdaman niya yung too much emotions, I tell you and I guarantee you, bigla ka pong malulungkot, bigla ka pong maiiyak, bigla ka pong parang hindi mo maintindihan yung sarili mo, bakit bigla ka na lang naaligaga at parang bigla ka na lang ano na parang gusto mong umiyak din, ano, parang hindi mo maintindihan ano nangyari sa'yo na okay na okay ka naman, naka-adjust ka na, nakaka-adjust ka na, no? Pero bigla-bigla na lang out of nowhere, parang ano, no? Parang out of nowhere, eh, hay, bigla na lang, ito na naman ako, back to zero na naman ako, bakit ganito? No, hindi ka po back to zero, no. It doesn't mean po na nakaramdam ka ng ganon, ikaw po kaagad yon. So ano po ang sinasabi ko? Pag nakakaramdam po kayo ng ganon, maghugas po kayo ng salt sa kamay, ha? Maghugas po kayo ng salt sa kamay.
Ay, sorry. Painful memories, no? Meron po kayong mapapait na alaala. Pwede pong kayong tao ay niloko po nito, no? It's either bigla ka pong sinaktan, no? Pagkatapos ng lahat ng magagandang ginawa mo sa kanya, lahat ng sinakripisyo mo para sa kanya, lahat ng binigay mo na hinuli mo yung sarili mo, this is painful memories. Parang gusto niya, kasi nangyari, parang gusto niya lahat ibigay mo sa kanya. Wala ka nang itira sa sarili mo at ginawa mo naman yon. Kaya ngayon, naiisip niya, no, nagsisink in sa kanya lahat ng kabutihan mo sa kanya at wala, no? Parang yung lahat ng kabutihan mo sa kanya ay parang ano, parang biglaan na lang bumabalik sa kanya na hindi niya naman ini-expect na maiisip niya yung mga kabutihan mo. At pagka naisip niya yung mga kabutihan mo, naisip niya lahat yon, yung mga nangyari sa inyo, yung mga kabutihan mo, nagiging painful memory sa kanya. Bakit? No, kasi nagkakaroon siya ng guilt, ng resentment, ng regrets, at alam niya po na nasaktan ka, kaya painful memories. Talagang sa kanya po, trauma din na nasaktan ka nitong taong to. I don't want to be alone, no? Iniisip niya po na yung kasama niya po ngayon o kinakasama niya ngayon ay hindi naman po siya tatratuhin or aalagaan hanggang pagtanda na katulad ng pagmamahal na pwede mo sanang ibinigay sa kanya ng buong buo noon at pwede mo sana talagang hanggang ngayon ibigay, pero I tell you, no, natatakot po ito na tuluyan kayong mag-separate ways kasi hindi niya po makita yung pag-aalaga mo na ginawa sa kanya sa ibang partners niya. Mark my word po, no, may takot po ang taong ito. Mahilig lang po itong magsasalita ng masasakit na para lang po maka one point sa'yo. Pero the truth is, no, ayaw niya pong iwanan mo siya. Ayan, no? Ay, sabi, kasasabi ko lang, lumabas, I feel lonely, no? Ang taong ito po ay malungkot, no? Malungkot sa anong pamamaraan at sa anong kadahilanan. It is because he has emptiness inside him na hindi po magamot-gamot kahit sino pong partner ang ibigay mo dito, kahit sino po ang maging bagong jowa nito, bagong karelasyon nito, I tell you, he will always feels lonely. Why? Because, no, he will always compare you sa bago niyang karelasyon. At ito pong taong to talaga ay masasabi ko na hindi siya magsiseryoso na sa ibang babae.
Will this pain ever stop? No? So, tinatanong niya po, matatapos pa daw ba ang kanyang paghihirap? Oh, wow, ikaw pa yung naghirap talaga. Hiyang-hiya naman ako sa'yo, no? Parang pinapakita niya po na siya pa yung naging biktima, siya pa po yung biktima, siya pa po yung masasabi ko na inakala po nito na, alam mo yon, siya pa yung sasaktan, nasaktan, no? Parang kakaiba po, no? Sorry po, meron po akong kinuhang gamot habang nagsasalita ako. Parang siya pa po yung nasaktan ng bongga, no? Sorry po, sorry po. Nag-ingay itong plastic. Parang siya pa po yung nasaktan. Parang siya pa po yung naging biktima, no? Pero the truth is, kapatid, ikaw yun talaga. Ikaw talaga yung nasaktan. And, pero feeling niya rin po, nasaktan din siya, no? Oo, sige, sabihin na natin nasaktan din siya sa anong paraan, pero kagustuhan niya yan, eh, no? So, more or less, dapat hindi niya po isisi sa'yo yung mga kagustuhan niya sa buhay na ganyan, no? Kasi to be honest with you, siya po ang may kagustuhan, siya po ang may kalokohan, kaya kayo nawala, no? So, someday, when he realized that na hindi po matapos-tapos yung pain, ano pa kaya yung pain na naramdaman mo during the time na ikaw yung ginanyan niya, iniwanan niya, nalungkot, no? Yan po ang magiging ano sa kanya na, oh, ngayon ako naman yung iniwanan mo, ngayon, dati ako yung iniwanan mo, ngayon ikaw yung may takot maiwanan. So yan po yan, ano? Ngayon takot siya na siya yung maiwanan, no? Ay, minsan talaga ang lalaki o ang karelasyon, kahit sino pa yan, lalaki, babae, napakahirap ispelengin, no? Napakahirap po talaga. Kasi feeling po ng iba, sila na nakasakit, pero sila po yung nasaktan at sila pa yung biktima. Eh di wow, di ba? Wow na wow, di ba? Hi. For our next card po, I don't know who I am anymore. Hindi na daw po niya alam kung sino siya, no? Kasi sa totoo lang sa ngayon, lungkot na lungkot siya, hindi niya maintindihan anong ginawa mo, bakit ngayon bumabalik sa kanya lahat ng pain. Yeah, no? Oh? Hmm? Hindi niya na po alam kung bakit niya na, kung sino siya, kung bakit niya nagawa to, minahal ka naman daw niya, bakit niya bigla siyang nagbinata, bakit siya biglang nanakit, naging rude, no? Bakit bigla siyang naging rude at all sa'yo na hindi naman siya ganon? Ang saya-saya niyo naman dati.
No? Ngayon, bigla siya naging rude. Hindi na nga daw po niya kilala yung sarili niya kasi hindi niya akalaing maluloko ka niya, masasaktan ka niya, mapapagsalitaan ka niya na masasakit, at lalong hindi niya po alam na magiging rude siya sa'yo. Gustuhin niya man umuwi sa'yo, gustuhin man niyang pumunta sa'yo, but I can't come to you now. Marami pa po siyang hindi naiintindihan sa sarili niya. No? At sa totoo lang, wala rin siyang mukhang maiharap sa'yo eh. To be honest with you, no? Ayan, no? I need to <laughs> figure. Sa nasagot talaga ako ng universe. Talaga yung mga sasabihin ko, ayan, no? I need to figure myself out. No? Nag-iisip-isip po itong lalaking to o itong babaeng to bago bumalik sa'yo. Matatanggap mo pa ba ako? Takot na takot po ito na pag bumalik siya sa'yo, eh deadmahin mo na siya. Kasi may mga nakakarating sa kanya na you are okay already. No? Kaya medyo may fear na po ito na pag bumalik siya, baka hindi mo na po siya balikan. Will you leave me like the others? Siya ang nang iwan, pero ang tanong niya sa'yo, iiwanan mo rin daw ba siya katulad ng iba? No? Malamang po sa ngayon, no, baka pwedeng may paghihiwalay na nagaganap, no? Kaya naisip na to na buti pa ikaw, hindi ka katulad nila, ganyan, ganyan, ganyan. Ngayon niya po naiisip, sa totoo lang, ngayon nagsisink in sa kanya. Bakit ba ganito? I can't take it anymore. Hindi niya na po, di ba yung number one natin, emotions overwhelm me? Ngayon, I can't take it anymore. Meaning, sobrang gulo po ng utak ng tao na to sa ngayon. No? Kaya kung ina-expect mo po na sana, no, nung Valentine's, binati mo ko, sana nag-effort ka sa akin, sana umuwi ka na, etc., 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 hindi pa po sa ngayon. Feeling niya po, pag bumalik siya sa ngayon, hindi ka naman po niya mapapasaya. Lagi lang kayong mag-aaway. Why? No? Because of the things na nagawa niya sa'yo. No? Feeling niya po, mag-aaway at mag-aaway lang kayo, mababalik lang yung dati at hindi, hindi ka lang niya mapapasaya. No? It is dark without you. See? Namimiss ka po niya. It is dark without you daw. Meaning, no, naiisip niya po na kung wala ka, madilim ang buhay niya. Walang thrill, walang kahit na ano po, no? Yan po yan. No?
Oh, see, I am scared of rejection. No? Natatakot po itong taong to na kapag po, ayan, no? I'm scared of rejection. Na kapag lumapit siya sa'yo, no? At pag lumapit siya sa'yo at bumalik or makipag-usap, no? I-reject mo siya. No? Kaya po, takot siyang lumapit sa'yo. But he is afraid to lose you completely, no? Pero kung wala po siyang gagawin, wala tayong magagawa dyan. Hindi rin po kita ia-allow na ikaw po mismo ang gumawa ng paraan dito. Eh di wow. Diba? Hindi po, no? Yan na lang po ang natira sa'yo, yung pagkatao mo, yung dignidad mo sa sarili mo. Kaya, hold your horses. Hindi po natin gagawin yan. See? I don't know where to start. I'm scared of rejection. I'm afraid to lose you. But I don't know where to start. O, see? Baka gusto niya pa po na ikaw pa ang kumontak sa kanya. And it's a big no-no for me. Hindi po tayo papayag, no, na ikaw po ang lalapit pa because he's scared of rejection. I'm afraid to lose you and I don't know where to start. Sa mga taong niloko po, wag na wag kayong gagawa ng isang bagay na mas ibababa niyo yung sarili niyo, magsisettle kayo sa less kasi po hindi po maganda. Lalo kayong hindi re-respetuhin. And then, ang sabi niya po rito, my life is a mess right now. Ay, isa na lang pala to after. Gulong-gulong-gulo po siya sa buhay niya ngayon, no? Hindi siya makalapit sa iyo, hindi niya alam paano hindi ka mawala sa buhay niya kasi hindi niya alam paano magsisimula kasi sa ngayon wala siyang mukhang ihaharap sa iyo. Yung pagkatao niya talagang wala, wasak na wasak because his life is in a mess right now, no? Yung napasok niya po, hindi niya po sinasadyang magke-create ng gulo sa inyong pagsasama at sa kanyang buhay sa totoo lang. Is it over, Shucks? Tinatanong ka niya, tapos na ba talaga tayo? Kasi para sa kanya po, hindi pa kayo tapos. So for situation 3, ang pakiramdam po ng situation 3 natin, hindi pa kayo tapos at hindi pa siya tapos sa'yo. Ay, hindi lang po siya makagawa ng way, hindi siya makalapit sa'yo because he is scared of rejection. No? Hindi niya po alam saan magsisimula because his life is in a mess right now. Is a mess right now. No? Yan.
This is your cards po. Napakaganda, napakaganda. For situation 1, 2, 3, pinaka nagandahan ako dito sa situation 3 because yung story niya talaga aligned na aligned na aligned, no, na nagsisisi siya pero hindi po talaga, iba eh, iba yung touch ng story number 3, no? Or situation number 3. Yun. So, that's it po, no, for today. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi na po ako makakapag basa pa mamaya pag uwi ko kasi I'm sure baka gabihin po ako. Ngayon na po kami magkikita-kita po ng mga iba kong kaibigan. Ang tagal ko na pong hindi nakita. No, kaya maraming maraming pong salamat sa lahat po ng nakikinig pa rin sa akin, sa lahat po ng mga subscribers ko, to my Lady Eleyna friends, family, and subscribers. Maraming maraming pong salamat from the bottom of my heart. Thank you so much po at sana po huwag kayong magsasawang manood sa akin. Please like and subscribe and please naman po, no, do not skip the ads. If you want to give me a super thanks, you can click that sa bottom side po, right side ng comment section. Yan. Maraming maraming pong salamat at sana po magpa-member din po kayo. I don't know how, pero tingnan niyo po <laughs> kung dun po sa mga techie kung paano po kayo makakapagpa-member. Okay? So maraming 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 salamat po sa inyo and I hope to see you again all tomorrow for another wonderful reading, no? Sana po pag naglabas po ulit ako bukas, manood po kayo ulit kasi bawat po nilalabas nating video ay talaga pong pinagdadasal ko kung ano po talaga ang gusto kong mailabas na message ng Divine Universe, no? So, maraming maraming pong salamat sa inyo. And for those of you who would like to have a private reading with me, you can always message me po sa Ladyly Eleyna. That's Ladyly Eleyna. Para hindi po ako paulit-ulit na ganito, no? Iibahin ko na po dito yung Lady Eleyna. Gagawin ko na rin pong Ladyly Eleyna para mas pareho na po, no? Titingnan ko po kung kayang gawin yon, no? So, gagawin ko na pong Ladyly Eleyna, no? Pero i-announce ko muna po ng ilang beses para po hindi kayo manibago. Baka po hinanap niyo ako, bigla po akong nawala, <laughs> no? So, hindi po yun mangyayari hanggang may nanonood sa akin, hanggang may isa o dalawang nanonood at naniniwala sa akin, I will always prioritize you and give you my honest reading, no? You can always get the 100% honesty of my cards. Yun lang po ang pwede kong i ano sa iyo. I am a tarot card reader and a master energy master, no, with the heart, no? So I am a tarot card reader and a master reader Energy Master Reader po, no? With a heart, no? Hindi po lahat ay all about something, no? It's about how you communicate and how you reach out to people all over the world. Yan po ang ginagawa natin sa Ladyly Eleyna, no? So maraming maraming salamat po sa inyo and I hope na enjoy nyo po yung ating pick a card reading or situational readings, no? So sana po pinanood niyo yung 1, 2, 3, or bago niyo po pala panoorin yung 1, 2, 3, mag ano po na po kayo, parang pili kayo if 1, if 2, if 3, then tsaka niyo po panoorin. You know, yung napili niyo or panoorin niyo muna po yung 1, 2, 3, pero at least alam niyo na po kung ano po at saan niyo po binigay yung bet niyo o yung choices niyo, no? So, yun lang naman po. Maraming marami pong salamat and I will pray for you morning and night, no? And I hope you do the same thing for me. Please pray, please pray po for my health as well. Meron po akong whole abdomen ultrasound on March, Fe, ay, sorry, sorry, on Feb 23, no? So, wala po akong reading sa umaga niyan. Pupunta po ako sa laboratory para sa blood test ko po at a whole abdomen, no? So, pray niyo naman po ako wala pong makitang kahit ano na hindi ka nais-nais. Yun lang naman po, no? Maraming marami pong salamat sa inyong lahat and may God bless us all. Have a very safe and relaxing, no, sleep tonight. Yan. So maraming marami pong salamat and I will all see you tomorrow. Thank you so much and I love you all from the bottom of my heart. I really do. Good night, everyone. Bye!